Alright, so what's up, what's up mga kaibigan. Sinusunog ko tong mga bunot, no. So may nakita ko dito isang halaman. Sana alam nyo itong pangalan na ito. Ito siya, oh. Hindi ko alam kung anong pangalan to eh. Dumadami to. Medyo mabaho siya pag inamoy. You know, baho siya. So guys, binubunot ko kasi to. Salot to eh. Sobrang dami nito. Parang mani-mani kung tawagin. <clears throat> Hindi ko lang alam kung anong tawag dito sa halaman na to. Pero sabi nila, gamot daw to. Hindi ko lang alam kung para saan. Yan oh. Yan oh. Lumalaki yan. Halos mas mataas pa sa akin. Lumalaki yan. So dito sa mga part na to meron. Ayan oh. Binubunot ko. Kasi dumadami. Ayan oh. Ito, ang dami dito oh. So sabi nila, gamot daw. Hindi ko naman alam kung saan. Daw ah, daw. Binubunot ko to guys kasi salot. Sobrang dami na ito. Kawawa yung mga damo, ibang halaman, di makalaki. So, parang ganyan pag dumami oh. Ganyan siya. So sana sa mga nakakaalam, paki-comment naman po kung ano itong halaman na to. Hindi ko lang din kasi alam kung anong halaman to. Hindi ko ma-search sa Google. So baka alam nyo guys, sabi nila ito ay gamot. Pero ang baho niya. Guys, mabaho siya oh. Pag inamoy mo siya, amoy gamot. Pero yung pagkaamoy niya, makuha yung amoy eh. Matapang. Sabi nila gamot to eh. Yun oh. Mukhang siya guys, matapang yung pagkaamoy niya. Ang tawag namin dito ay mani-mani. So lumalaki to, mas mataas pa sa akin yung pag lumaki siya. Tapos yan, nanganganak yan. Yung pinakambunga niya, yun, maglalakihan yung anak. Ayun oh. Ito guys, yung ano, ito yung pinakang kuwan na niyan. Nakita niyo to? Ito yung green, ito yung isa yung green, ito yung green. Tapos ito yung kuwan na tuyo na. So yung yung pinakang kuwan nito, pinakang laman nito, ayan oh. Yan yung mga butil-butil na to. Ayan oh, yung butil-butil na yan.
Pakita ko sa inyo.
Yan, yan yung yan yung magiging anak. Ayan oh. Yan yung magiging anak. So kaya ang bilis dumami kasi isang buto, yung isang buto niya, yun yung kanya tutubo. So kahit tag-init, kahit tag-init, hindi siya basta namamatay. Kahit tag-init siya, nalaglag yung isa dito eh. Kahit tag-init siya guys, ayan oh. Ayan oh. Mag, an, kaya pala madali siya mabuhay. Ayan oh, selyado yung kanya eh. Selyado yung kanyang kwan, lalagyan. So kaya dumadami to. Sa kabila napakarami. Eh tanong ko lang sa inyo, baka alam nyo.
May ganun sa inyong halaman o nakakaalam, paki-comment naman sa kung ano, comment section natin sa box para maitulong natin. Para sa sunod kung sakaling gamot yan, hindi ko na hindi ko na bubunutin at para maibigay natin sa mga may sakit. Kasi ginubunot ko, hindi ko alam kung para saan yung gamot na yun eh. Pero sabi lang nila gamot eh. Hindi ko lang sure ah. Yun guys, paki-comment kung anong halaman to. Yung kuha na to. Mani Mani ang tawag namin dito eh. Ito. Mani Mani ito guys. Ayan oh. Mani Mani ito. Pakabaho niya oh. Pakabaho niya guys. So pakikuha naman, comment kung anong halaman to. Yun oh. Baho siya. Pag inamoy mo siya parang ano yun, yung gamot. Yun. Marami pa akong papakilala sa inyo guys sa mga halaman dito. Napakarami pa, iba't iba't klase ano. So sana alam niyo yung ibang halaman, sana masagot ninyo ano. Hindi ko sure kasi hindi ko naman alam ang pangalan kaya hindi lumalabas sa Google eh. So try ko kung makapag-download ako nung ini-scan lang yung damo. Tulad nito, oh, hindi ko alam kung para saan to. Yan, malay mo makatulong yung kuha natin, uh, makapagbigay ako ng idea sa inyo, di ba? So hindi ko alam kasi ginagawa ko dito. Ayun oh. Pinapakuan ko yung kanya. Pinapalipad ko. Ganda niyan, pamparelax yan. Ayun oh. Ayun guys oh, lumilipad. Pamparelax yan sa akin. So yun guys, yun lang ano, sana comment nyo kung anong halaman yun. Sobrang dami nun sa kabila eh. Duman, mabilis dumami. So yun, ah uh, twenty twenty-five na ngayon. Happy New Year sa lahat. So maraming salamat at uh, salamat. Thank you kasi buhay tayo at saka nakaka-survive tayo. So ingat kayo palagi guys kung nasan man kayo ano. Happy New Year sa inyo. Andito ako sa tapahan namin. Ayun yung tapahan namin. Alright, so mamaya uh, mamayang gabi babantayan ko to kasi baka mawala eh. So yun. Ingat kayo. God bless sa lahat. Ride safe. Bye bye.